Kung napanood niyo yung nakaraang video, ay nakita ninyo na si Cartoon Cat yung sumakap dito sa village ko. So ngayon tingnan nyo, wala na gaanong villagers ngayon sa village ko. Wala nang kahit isang villagers or iron golem. Kahit yung mga hayop na nakakulong na wala na rin, pinatay nila. Pero nagawa ko na rin ng solusyon, wala na rin sila Cartoon Cat dito. Pero ngayon wala na rin kahit anong tao. Tapos may panibagong problema pa tayo dito sa world na to. Tignan nyo pag binuksan ko tong mailbox ko. Meron ditong spawn egg. Tung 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 Sahur. Sigurado akong pamilyar kayo dito. Siguro mapapanood nyo to sa Facebook, sa YouTube o sa TikTok. So sa napapanood nyo na yun, mukha siyang peaceful. Pero dito sa Minecraft, kalaban siya. So dito pa rin yung equipments natin. Dito pa rin yung swords ko, yung armor, pati yung bow ko, pati din tong golden apple ko. Ilalagay natin si Tung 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 Sahur saan ba banda? Hindi ko alam saan maganda ilagay. So hindi na parte ni Doc Maki to. Nakita ko lang bigla to doon. Hindi ko na kung sino nagbigay. Pero since ano doon na rin, subukan na rin natin. Okay, dito na lang siguro, tabi ng mga kahoy. Tignan yung village ko, kahit isang tao wala oh. Kahit ni isang tao wala nakatira. Oh, ang empty ng village ko ngayon oh. Walang kalaman-laman. Siguro dito perfect spot na to para ilagay si Tung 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 Sahur. Okay, ilagay na natin si Tung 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 Sahur in five, four, three, two, one. Uy! Ito, hinabol niya ako. I will kill you. Nakita niyo ba yun? Wait lang, sa likod ko ba siya? Wait lang, okay, mabagal lang siya. Wait lang, tatamaan ba siya? Wait lang, mamaya, one hit to eh. Wait lang. Okay, trap lang na siya. Ayun, ito, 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 nangihila ito pababa. Nice one, nahulog siya sa tubig. Ay, gasyong ka! Ito, paano ko alis? Ay, ito, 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 may lagusan ba dito? Ayun, may daan palabas. I see you. Buha. Uy! Bakit umulan? Bakit biglang umulan? Tapos bakit biglang gabi na? Gagi, dumami na yung mga mobs. Asan siya? Ayun siya. I will kill you. Nakita ko siya dito kahit andito ako. Ba't ang dami ng mobs? Ba't kasi biglang gumabi? I see you. Buhaha. Gagi. Paano to? Asan siya? I will kill you. Pinapatay niya lahat. Kailangan maalis ko siya sa tubig. Dito ka. Dito. Wait lang. Kailangan maisipan ko paano ko siya lalabas. Wait lang. Ingat lang. Parang one hit siya eh.
Okay, kailangan mailabas ko siya dito. Ayan na, lumabas ka na dyan. Okay, nakalabas na siya. Ay, hindi, hindi siya nakalabas. Kala ko, nakal-, kala ko nakalabas na siya. Uy! Labas dyan. Ay! Gagi. Napatay niya. Tung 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 sahur. Teka, saan, saan ba siya banda? Wait lang. Saan ko ba siya banda nilagay? Masyado siyang malakas. One hit lang tayo sa kanya. I see you. Asan? Natatakot ako sa ganyan. Asan ba siya? Wait lang. Ay, ito, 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 ito. Nandito siya sa baba kanina eh. Alam ko eh. Teka, dito ba yun? Wait lang. I will kill you. Ay, Joe! Ay, Joe! Pinapatay niya lahat ng mobs. Oh. Uy! Napansin niya ako. Uy! Uy! Ano ba yun? Nakita niya. Wait lang, pangalawa na yun ah. Wait lang, kailangan ko lang siya mahit lang. Basta mahit ko lang siya. Kung susubukan ko lang kung pwede ko ba siyang patayin. Wait lang, I will kill you. Ano yun? Hindi niyo, nakita niyo ba yun? May nag-spawn dito kanina. May orange dito kanina, biglang nawala. Wait lang. Parte ba nitong Tung Tung Sahur yun? Hindi pa rin tumitigil yung ulan. Wait lang, pwede ba ako matulog? Tulog muna ako. Tapos, bukas, para maliwanag na. Okay, yan na, maliwanag na. Wait lang! Labas dun! Labas! Labas! Okay, ayun na, wala nang ano, wala nang ulan. Hanapin na natin si ano, Tung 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 Sahur. Tapos, basta mahit lang natin siya para malaman na natin kung pwede ba natin siyang patayin. Subukan lang naman natin. And kung hindi, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Incho. Okay, lapitan na natin. Maliwanag naman. I will kill you. Wait lang. Wala akong ginawa. Biglang gumabi. Wait lang. Hindi, hindi pa tayo nakapansin. Okay, galing ang pumana. Okay, tumama. Ah! Takbo! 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 Kaya madistract ka muna sa ibang ano. Ayun, sumabog. Okay, okay, sumabog. Asan siya? Ay! Nakakatakot talaga itsura nyo. Okay, okay, hindi na ako lalabas ng bahay ko. Bahala kayo dyan. Dito na lang ako.